Nagpaalala ang PHIVOLCS hinggil sa nangyaring pagputok ng Bulkang Kanlaon at Taal nitong nagdaang mga araw. Partikular na ang epekto nito sa buhay ng ating mga kababayan bunsod ng ashfalls. Si Simon Ong, una sa balita.
Binigyang linaw ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol sa naging panayam ng Bangon Bagong Pilipinas na walang kaugnayan ng pagputok ng bulkan, partikular na ang Kanlaon at Taal, sa mga naging paglindol nitong mga nakaraang linggo. Ayon kay Director Bacolcol, restive o aktibo ang mga naturang bulkan bago pa man magkaroon ng serye ng malalakas na paglindol.
Ay naging restive na talaga to since for a long time na. So may apat tayo na bulkan na may alert level sa Taal, Mayon, Bulusan nasa alert level 1 and Kanlaon Volcano sa alert level 2. So yung mga activities nito ay hindi naman connected sa sunod-sunod na mga lindol na naranasan ng ating mga kababayan.
Sa kasalukuyan, patuloy ang pagmamonitor ng PHIVOLCS sa 24 na aktibong bulkan sa bansa. Pero ayon sa ahensya, apat ang nasa ilalim ng alert level at 20 dito ay nasa alert level 0. Bagamat maaaring lumindol dulot ng aktibidad ng bulkan, hindi ito kasing lakas ng isang tectonic earthquake ayon sa PHIVOLCS.
Habang umaakyat yung magma natin, binabasag niya yung mga bato sa ilalim. So as a result, nagkakaroon tayo ng mga lindol. So ito yung volcanic earthquakes natin. So unlike yung tectonic earthquakes na for example yung sa Bogo earthquake ng Cebu, it was felt as far as Davao, which is more than 400 kilometers away. Yung volcanic earthquakes, yes, yung volcanic earthquakes can only be felt around the vicinity ng bulkan.
Ipinaliwanag din ni Bacolcol ang posibilidad ng isang malakas na paglindol o the Big One sa Negros Island at iba pang lugar sa labas ng Metro Manila.
Well, kasi nakakonsentrate tayo sa the big one in Metro Manila, but nakakalimutan natin there are bigger ones in other parts of the country. And isa na dito yung nabanggit ko kahapon, which is the Negros Trench. It's more than 400 kilometers and it's capable of generating 8.2 event. Yung Philippine Trench din natin, it's capable of generating from 7.9 to 8.4 na lindol. Sa Metro Manila, meron din tayong malapit yan sa Manila Trench. It's also capable of generating 8.3 event. Pero of course, that's a maximum credible na pwede mag-generate. Could be lower naman.
Binigyang diin niya ring hindi kaagad magkakaugnay ang iba't ibang trench o fault kapag nangyari ang isang lindol sa magkakaibang lugar. Samantala, pinapaalalahanan lahat ng mga kababayan nating naninirahan malapit sa bulkan na huwag pumasok sa permanent danger zone at maging maingat sa posibleng epekto ng bulkan, partikular na ang ashfall. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, AlaUNasaBalita, Congress TV.